Oh, morning. Nangyari sa kwan mo? Balikat mo.
Ano na po 'to, one year na pong pabalik-balik pero nitong ano mga five months, pag ginaganon ko, oh.
Sige, angat mo.
Pag ginaganon ko, ano siya, tapos pag binalik ko na, talaga maano, minsan pag nagti-t-shirt ako, talagang hindi ko siya ma may may time pagka nag ano ko ng pain reliever, okey siya.
Hmm. Hmm. Pag iangat mo, pagbalik. Hmm.
Pero patapos nun wala na naman.
Eh, yung ngipin mo, masakit, di ba? Example, masakit ngipin mo. Inuman mo ng pain reliever, anong mangyari?
Opo. Opo, mawala tas nandun pa rin.
Mawala. Pero yung sira, <laughs> pain reliever, eh, kailangan ipabunot talaga.
<laughs>
Kaya ang ipahilo talaga yan.
Okey po.
fifty.
Opo.
Oh, wala pa yun.
Kaya ang alam ko lang mag mag-share.
Oo. Noong araw, ang cellphone natin, kuwan lang, nabutan ko, Motorola.
Alam eh.
Hmm. Pag mataas yung gas, sakit ng mga balikat. Minsan bugbog. Layo mo lalagyan talaga na abot. Oh, hindi man ako honor. <laughs>
Darating kasi sila ng Manila.
Hmm. Wala na eh.
Parang pagdating dun, Tagalog na rin sila kaya nagugulat ako.
Hmm. Sa putuno.
Ang sakit ng pakiramdam ko eh.
Tulad, katulad kahapon, si nanay dito, singkwenta na rin mahigit yun. Pag angat niya, ah, angat mo na yung
Mm. <chuckles>
<laughs> yan. Bigyan ka reliever, no? Hmm. Matik yan.
Tsaka hindi na tama.
Oh, okay na, upo ka. Wala na eh.
<chuckles>
Ano pang hilutin natin? Diba? Hmm. Ginawa, no?
Opo.
Ginawa. Parang totoo. Oh, angat mo. Eh, sabi mo kanina, iangat mo, masakit, baba mo.
Opo, pagka nag-aano ng ano, hmm, abot ko na.
Oh, oh, yun. Abot mo na.
<chuckles> Na.
Oh, okay na. Abot mo na.
<chuckles>
Oh, okay na. Ano pang hilutin natin? Alam, bibigyan pa ng pilay, di ba?
<chuckles>
Okay na. Ano pang hilutin natin? Alam, bibigyan pa ng pilay, di ba? <laughs> Kaya nga, pag lumabas yan, ngumiti. Yung mga tao dyan.
Nak, ikaw na mag-ano dun.